Ayan na nga, nagpakulay tayo at saka nagpa-Brazilian ng buhok para ma-achieve ko yung pantay ba na kulay kasi ako lang yung nagkukulay. So watch this! Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona's Vlog. Ayan na nga, i-bleach muna natin yung dulo kasi yung sa taas kulay blonde na, tapos yung sa baba itim. Ako lang kasi yung nagkukulay, ayan, na-bleach na para winash niya yung itim sa baba. Kaya ayan, nawala na yung itim. Kaya ang ano, gusto ko kasi ma-achieve yung pantay na kulay ng hair. Ayan na po, na-bleach na siya. Ayan, kinulayan na nga ng nagkukulay sa akin si ate. Ayan siya. Kinulayan niya muna ang taas bago ang baba kasi yung baba ko dry na daw, ipapahuli daw niya. Parang ang galing niya. Kaya titingnan muna natin kung ano ang result.
Wow naman! Wow!
Ayan na nga. Tapos na, nag-antay tayo ng maayos ang kulay. Ayan, inaantok na yung mami nyo. Ano ba naman yan? Sus Maria Josep, inaantok na talaga. Ayan, ibukas-bukas naman yung mata mo, mami, kasi aayusan ka na. Ayan, binanlawan na ni ate, nilagyan ng vitamins ang ating hair sa dulo. Ayan, para ma-achieve natin yung magandang kulay na pantay. Ang galing niya kasi may mga vitamins na silang nilalagay. Ayan, nilalagyan na yung dulo ng buhok ko.
Ayan na nga, tapos na. Tingnan niyo po yung kulay. Okay na pala. Wow! Pantay na siya. <laughs> Hindi na yung kinukulayan ko lang kasi yung harap. Yung taas pala. Yung, agoy, masakit sa mata naman pala yan eh. Yung gamot pag blinower. Ayan, pantay na po yung kulay natin. Wala nang itim sa baba. Beauty, beauty na yan ang mami nyo.
Patingin.
Ayan na siya, oh.
Ay, ang ganda. Anak ko. Ay, thank you.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I